Ay masipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa masipag kung paano daw ito gawin itong content video na to masipag, kung paano daw i-edit ito kasi maraming views po ito masipag, you know? Ito po'y viral at trending po ngayon masipag. At yan po yung ituturo ko po sa inyo masipag kasi nga po meron po nagtanong sa atin nito kung paano daw gawin iyan. Ito po si Ma'am Maricel Garcia. Shoutout sa si Ma'am Maricel Garcia. Ito yung kanyang katanungan. Kuya Chris, paano mag-edit sa CapCut yung parang magic or reverse your content katulad ng kutsara sa tenga or basta sa caption nila magic ba? So yun yung uh, katanungan sa atin ni Ma'am Maricel Masipag, you know? Gusto niya po matuto kung paano i-edit iyan. Gaya po Masipag, you know? Napakaraming views po yan masipag. Yung mga parang magic daw po masipag, you know, na lumilipad, na masipag, you know? So yan yung gagawa na ng content mga kasipag kung paano natin gawin iyan para yan po yung magiging content nyo po. At matuto po kayo sa pag-edit ng video po para dumami po ang inyong views at lagi itong viral at trending kasi yan po yung viral at trending po ngayon mga kasipag. At samahan pa ng background music na trending at viral na uso po masipag. So yan yung gagawa natin ng content mga sipag kung paano i-edit natin yan. Ang gamit natin ay CapCut app. Siguro naman meron natin mga CapCut app dito mga sipag, you know? So pag once na meron kayong mga content video dito, meron na kayo na i-video po mga sipag. Siguro nyo po gaya sa akin, meron na po akong nagawang video. Ayan, pang sample po sa inyo kung paano natin i-edit yung parang magic daw po. Yun po ay reverse gamit ang CapCut app. So yan mga sipag, pupunta tayo sa ating CapCut. Kung meron kayong mga content video dyan na na-video na po, nagawa nyo po, na pinag-isipan nyo pong video, pupunta tayo sa ating CapCut app kasi yan po yung pang-pa-edit natin. So dito sa CapCut mga sipag. So ito mga sipag, ito na po ang aking uh, video na ginawa po mga sipag. Ito po i-edit ko. Back muna tayo sa mga hindi pa nakakaalam dito sa CapCut. Click CapCut. Pag once na meron na kayong video na nagawa dyan, meron na kayong na-content, na ipag-isipang content, click new project. Hanapin nyo po yung video na nagawa nyo na po, na i-content nyo po. So, i-edit natin dito sa CapCut. Select nyo po itong video na gusto nyo po. Ayan. So, ito mga sipag. Ayan. I-select nyo and then add. So, dito mga sipag, yan po yung uh, ako po ay nag-content. Ayan o, oh, nag-video. Yan. So, ako yung nag-content yan. So, delete ko na to. Yung part na yan, hindi natin isama yan. So, dito na po tayo sa yung i-content natin, i-edit na i-upload yun sa Facebook Reels. So, make sure dito masipag na titignan nyo po muna yung video kung saang part na gusto nyo po. Yung part na hindi ayaw nyo, so yun po yung di-delete. So, dito tuturo ko po sa inyo dito kung paano dito puputulin, paano dito i-delete yung mga part na hindi nyo na po gusto. So, panoorin nyo. Ayan, pag once na napanood nyo na po yung inyong video, and then yung mga part na hindi nyo na gusto, dito po, itong line na yan, yan po yung mag-guide sa inyo kung saan na kayo banda. Yan. So, gaya nito mga sipag, you know, yung line na puti na yan. So, para maputol yung part na hindi nyo gusto, yung line na puti na yan, isentro nyo po iyan kung saan yung banda na Uh, dyan po ay puputulin at gusto nyo pong i-delete yung video na yon. So dito, yan, naka-sentro na yan, yung line na yan sa gusto, hindi ko gustong i-delete yung, uh, hindi ko gusto yung video na yun at i-delete. Then select yung video. Mga kasipag, huwag nyo pong kalimutan, select o click nyo yung video ha, para ma-highlight siya. And then, yung part na yan dyan, gusto ko maputol, click nyo po yung split. Para lalabas po yung split, pamutol masipag, kinakailangan naka-click yung video. Ayan o, kasi kung hindi naka-click yung video, wala pong pamutol dyan na lalabas po. Ayan po. So dito, click video, ayan, lalabas na po yung pamutol, ito yung split. Click split, and then click nyo po yung part na video na gusto nyo po na ma-delete. Click nyo po yung video na part na nyo gusto, then delete. Ayan, so ayan mga kasipag, oh. So nawala na po yung hindi natin gusto na video. And then kung gusto nyo po na alisan po ng sounds yung video na yon, yung music niya, i-mute nyo lang po masipag. So select nyo lang po yung video, and then hanapin nyo po dito yung volume. Ayan, click nyo yung volume, and then ayan, nasa inyo na po kung lakasan or hinaan, adjust nyo lang or alisan ng sound. So click nyo check. Ayan, wala na po siyang sounds. And then mga kasipag, kung gusto nyo na po na mas lalong pagandahin po ang kulay ng inyong background, ng inyong video, buhayin po yung mga kulay nito na napaka-soft na, hindi po siya talagang sharp, talagang medyo malabo siya. So ganito pong gawin nyong gawin. Select nyo pa rin yung video, and then hanapin nyo po dito yung adjust. Mga kasipag, yan. Click adjust, and then hanapin nyo po dito yung brightness. Kung ito po ay talagang madilim-dilim, palagyan nyo po ng medyo maliwanag. Ayan. Konti lang, adjust nyo lang, tansyahin nyo. Mayroon kayong ka, uh, kaalaman dyan kung ano yung mga test nyo dyan, mga gusto nyo. Then contrast, saturation, ayan. So para mas makulay, yan o. Ayan. So dito, adjust natin yung sakto lang. Huwag naman yung masyadong hindi na, hindi na ano, natural. Yan. So click check. So nasa inyo na kung yung sharp, lagyan nyo pa, explore nyo lang mga kasipag dito sa TikTok. Pagandahin nyo po yung content video, no. Di baling bira lang tayo mag-upload once a day lang. Pero yung ating content video na yun ay napaka-creative naman, napakaganda. Ma-amaze yung mga viewers at yun po ay talagang papanoorin nila hanggang dulo at isi-share pa ito at magko-comments pa po sila dyan. Meron silang mga komento na nagugustuhan or natatawa sila, natutunan nila. Ayan, na-motivate sila, na-inspire sila, or nabibless sila as a good Samaritan sa inyong content video. Dahil ito po ay parang magic daw, ito po yung reverse. So dito sa ating, uh, kasi ito ay viral ngayon eh. So dito sa CapCut. Then click natin itong video, play natin. Ayan, so yung part na yon na panoorin nyo pa rin po masipag, you know. Ayan. Yan, so yan, dyan na part masipag, oh. Ayan, tansyahin nyo lang po. Yan. So, click nyo po yung split, and then click nyo po yung delete. Kung saan yung part na gusto nyo i-delete na video, click nyo po yan, then click delete. Ayan, oh. Ayan. So, yan, adjust nyo lang to. Pwede nyo rin po itong, ayan. Pwede din nyo i-adjust, oh. Drag nyo lang mga kasipag. Yan.
Drag nyo lang, yan o. Yan. So, adjust nyo lang. Yan. Ito pwede itong pang-drag nito mga kasipag, yan, oh, para matansyan nyo yan. So, dyan mga kasipag, pwede po i-drag to ha. Yan o. Yan o. Oh, back. Ayan. So, balik natin. Ayan. So, itong gilid na arrow dito, sa gilid, yan po yung pang back, pabalik po, or talagang babalik ka, o talaga namang forward, backward. Yan. So, yan. Ito parang mas mapadali tayo. Then, hanapin nyo, click nyo po yung video para para siyang magic. And then, hanapin nyo po yung reverse. Reverse mga kasipag, yan. So, pagka-reverse na, so ganyan na po ang itsura niya po mga kasipag. So, yan, na-reverse na natin. So, ganyan na po kadali mga kasipag. Yan, save nyo lang po. So, gandaan nyo lang po ang inyong pag-edit mga kasipag. At ganun lang po kadali siya na para siyang magic po. So, yan po mga kasipag. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana po meron kayo natutunan at sana po meron kayo naintindihan sa content video. Sana po nakatulong. At kung gusto nyo video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga kasipag. Hindi pa kayo nag-subscribe. At sama rin po ating Facebook page ng CrisTv po mga kasipag. Yan, kung hindi pa kayo naka-follow, follow nyo na po mga kasipag. At kung meron kayong mga tanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba at huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.